Iko-convert po ang water pump na to na di makina. Kaya tinanggal na po yung makina para lagyan na lang po ng water pump na hindi na kailangan ng makina o kaya electric motor. Kasi kapag electric motor pa ang ilalagay dito, makonsumo pa rin sa kuryente. Kaya ang pump na ilalagay dito ay yung wala pong konsumo. Itong sinusunog na to ay pinapainitan lamang po itong uh, mga dapat kalasin dito. Kasi nga, i-convert na. At ito na, nakalas na itong una, itong makina na makonsumo. Wala na yan. At itong water pump na to, ayan, pati pa yung mga naikonektang tubo doon, ayan. O, sige, ito po ang teknik, ha, para makalas ang hindi nakakalas. Painitan lang ng apoy o ano pa dyan. Bale, di four po ang size ng pump nito. Na ito, itong natanggal at itong kinakalas na outlet ay D four din. Driniling po natin ito noong two thousand fourteen pa lamang. Oh.
Why?
Yan, sige, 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 bira! Mahirap ng kalasin pero kayang-kaya yan. Umaabot na po kasi na fifty thousand pesos ang nakukonsumong krudo nito sa isang anihan kapag summer. Kasi nga po, apat po na hektarya ang pinapatubigan ng water pump na to. Mumahal na po kasi ang krudo ngayon. Yung krudo lang yun ha, fifty thousand pera maintenance yung mga langis at saka pump belt ng makina. Eh ngayon, meron naman palang pump na kayang humigop ng tubig na hindi na kailangan ng uh, makina na makonsumo ng krudo at uh, kuryente. Oh, yun na lang ang ilalagay dito para wala nang gagastusin, magastos na konsumo. Hindi po mga drum na siphon ang ilalagay dito na free energy water pump na gaya ng mga napapanood ninyong gawain ng mga sibuyas. Wala pong katotohanan yon. Dahil kung totoo yon, yun na po ang ilalagay natin. O nilalagay na nga nagmamagaling dyan na yun daw ay pwedeng makahigop ng tubig. Walang makina, walang, ay nako, wala po yon. O ito po, ito po, itong mga ginagawa na ito ay ito po ang mga materyales na ilalagay dito para kahit wala nang makinang makonsumo ng krudo at mga electric water pump na di kuryente ay makakahigop pa rin ng tubig. Oh, malupit po ang teknolohiya natin ngayon. At ito na po ang ilalagay o ipapalit sa makinang makonsumo. Solar pump na po. Ang kailangan lang para gumana ay sikat lang ng araw. Ito pong kinakabit na to ay check valve po ng solar pump. Kinakailangan po yan. Importante po yan na ilagay. Kung maglalagay po kayo ng check valve ng pump, ay mas maganda po sa inlet ng pump nyo ilagay yung check valve. Mas maganda kaysa sa outlet ng pump ilalagay yung check valve. Dahil nga po di four ang size ng pump ng solar pump na to ay kinakailangan ng uh, pito na panel board. Ito, bali pito po ang panel board na ilalagay dito para makanyang uh, andarin yung D four na size ng water pump ng solar pump. Yan. Goodbye, makinang makonsumo. Yan. Bali ang mga kabirtod, tapos na po. Bali ang oras na po natin ngayon ay alas dos y media ng hapon. Ayan. Bali naririnig naman ninyo, umaandar na po itong solar pump na to.
Lapitan lang po natin para may pakita sa inyo na yung mga materyales na naikabit dito. Bali pitong panel board po yung mga circuit breaker niya. Ito lamang po. At saka yung uh, motor ng solar pump. Kung uh, meron pong mga interesado dito, ay comment nyo lang yan sa comment section kung gusto nyo magpalagay ng ganito. Hindi po ako naglalagay ng ganitong solar pump ha, dahil hindi po ako nagtitinda ng mga solar pump. Drilling lamang po ako. Yung mga kasamahan lang po natin na nagkabit dito ang nagtitinda ng solar pump. Ang uh, pagtutulakan po ng tubig, medyo malayo po dito. Punta po tayo sa taas para ipakita po sa inyo yung lakas at buga ng D four na solar pump. Ayan. Andun po sa taas. Ito pong wire na to, na connection din po doon. Magsusupply po ng kuryente yung panel board papunto di, papunta dito sa kubo niya. Ito po yung may-ari. Ayan, oh. Oh. Kinokonek po. Dito po yung pinatubigan niya po dito sa baba at ipunta naman po doon sa taas yung uh, tubig. Oh. Mataas po yung pagtutulakan ng tubig, ha.
Screen ta kamaw.
Ha?
Malayo pa.
Iyo.
Solar pump po ito ha, ang uh, gagana.
Ay kita da.
Basta may init ng araw. O, doon, doon sa taas. Para makita ninyo kung uh, gaano kalakas ang uh, solar pump lang. Eh, malayo pa ang uh, tinulakan ng tubig. D four po ang outlet. O, yan. Mm. <clears throat> Yan, naghahanda na po sila. Kasi libre na po ito. Ha? Libre, wala nang krodo-krodo, ha? Yan. O, bali, apat. Apat na ektarya po ang papatubigan nito. Ayan, ito na po. Ayan. O. O, di ba? O. Malakas, eh malayo pa ang pinagtulakan. O. Ito po. Ayan. Bali, inuulit ko po, hindi po tayo nagtitinda ng uh, solar pump.
No, ay.
Yung mga kasamahan lang natin na nagkabit dito na nakita ninyo sa video ang mga nagtitinda ng solar pump.
Ay kamay. Eh, kasla narawrawat aji pa. Krudo nga iparpartak mo ay.
At mag-comment kayo lang dyan sa comment section kung interesado kayo ano.
Sa di minor no ta pagkaso nga nabuntog ida no ngam kasla na min minus pa ti krudo ta.
At sila na po ang magre-reply sa inyong mga komento. Dahil drilling lamang po tayo.
Siyempre ate danon ko magmagnalat nga rin ino.
Ito po, ito po ang kasama kong ito.
Nga kurente kung una na.
Ito po yung may-ari nito.
So nga mabalin ti man na adi ko na nangarong na two hundred yung kabil na ija, two hundred.
Itong nagpakabit ng solar pump.